O, ibigay mo ng fifty pesos na price. Di ba sabi ko fifty lang? Ah, bigay mo ng fifty. Ayan, maraming salamat. <laughs> Ang pinakamahaba sumigaw ay siya ang tatanghalin manalo ng five thousand pesos cash na nanggaling kay Sir Eugene, ang may-ari po ng B. Okay, timer starts. Okay, isa-isa lang muna. Dapat dito yung timer para alam nila. O kaya kahit dyan na lang siguro pwede na dyan. Okay, umpisahan natin sa kanila. Pangalan.
Mateo.
Taga saan?
Manila.
Bakit ka nandito?
Wala.
Oh. Next, palitan to. Saring lang. Okay, sige. Ang gagawin mo lang, ah, sasabihin mo lang, Diwata Pares! Pahabaan tayo. Kung ikaw pinakamahaba, ikaw ang mananalo ng five thousand pesos. Mayroon tayong timer. Pag sinabi ko timer starts now, saka pa lang tayo mag-starts. Okay. Ay, gawin natin ili. Magdalena Box. Sali ka, pahabaan. Dire? Sige. Okay. Timer, ready na ba kayo? Okay. Ready ka na. Diwata Pares! Timer starts now!
Diwata Pares.
Oh, ilan? sixteen point eight nine ang kanyang record. Stay put ka lang dyan. Pangalan?
Yan.
Taga saan?
Marikina.
Bakit ka nandito?
Sound system.
Ah, sa sound system. Okay. Pag sinabi ko timer starts now, saka pa lang mag-start din mag Diwata Pares. Okay. Timer natin ready na? Galingan mo dahil five thousand po itong cash. Okay. Diwata Pares, timer starts now!
Diwata Pares.
Ilan? fourteen, talo ka doon sa una, baba. <laughs> Mother, taga saan?
Quezon City po.
Pangalan?
Garden.
Bukod sa pagtutungit, pagmamadyong, anong pinagkakabalahan?
Ay, hindi ako nagtutungit.
Ah, hindi ba? Sige. <laughs> Ah, tawag dito, Diwata Pares, pag sinabi kong timer start now, saka ka pala mag-start. Timer ready? Okay, timer starts now!
Diwata Pares.
Anong record? eleven, talo, baba. <laughs> Mamaya na yung bigas, mamaya na yan. Okay. Ah, sino muna una? Ikaw muna, kuya. Oo, lagi naman tayo nagkikita. Pangalan?
Leslie.
Leslie. Pangbabae yung pangalan mo? Leslie? Okay, sige. Uh, Diwata Pares, sa pag sinabi ko timer starts now, saka ka pa lang mag-start. Okay, ready na ba timer? Diwata, timer starts now!
Diwata Pares!
Ilan? seven point six six. Baba, hindi kaya. Talo, baba. Mana, dito ka mana, dito. Oh, dito muna. Ah, panghuli na ito. Diwata Pares, timer ready? Timer starts now!
Diwata Pares!
Ilan? Talo, baba. <laughs> Dito. Pangalan.
Waki.
Waki. Taga saan?
Taga dito lang.
Ah, taga dito lang. Diwata Pares, pag sinabi ko timer starts now, saka ka pa lang magsisimula. Ang record po na kaya mong i-break ay sixteen point eight nine. Kailangan malampasan mo yan para mapababa natin yung may record na ganyan. Okay, pag sinabi kong Diwata, timer starts now, saka ka pa lang mag-start. Diwata Pares, timer starts now!
Diwata Pares!
Ilan? eleven point nine three, baba. <laughs> Pangalan?
Mark.
Taga saan?
Dito lang.
Anong hinablot mo? Ilan? Joke lang, joke lang. Para ba, bibiro lang ako. Okay. Diwata Pares. Pag sinabi ko timer starts now, saka pa lang mag-start. Okay? Diwata Pares, timer starts now!
Diwata Pares!
Ilan ang record niya? eleven point four zero, talo ka, baba. Ang record po na inyong bibigyan ay sixteen point eight nine. Okay, kuya, next. Pangalan?
Jomar Vlog.
Jomar Blanc. Okay. Timer starts now. Saka pa lang papasok. Okay, Diwata Pares, timer starts now!
Diwata Pares!
Record. seventeen point five zero. Kuya, baba ka dahil mayroon nang may hawak ng trono mo. Dito ka muna. Wala na ba? Ito muna. Pang, panghuli na yan. Okay, Diwata Pares, pag sinabi ko timer starts now, saka ka palang papasok. Timer ready? Diwata Pares, timer starts now.
Diwata Pares.
Ilan? eight point eight zero. Ang record po na inyong ibibreak ay seventeen point five zero. Next. Ito magaling to, alam ko. Ma ah, magaling to kasi sanay na sanay ang lalamunan nito sa mga hangin na yan. Okay, sige. Diwata Pares, timer starts now!
Diwata Pares.
Ilan ang record? eleven point two zero talo, baba. <laughs> At siyempre, si Magdalena Pax, kakayanin mo kaya yung seventeen point five zero?
Naku, nakasubok sa sawa kagabi, paring pagod. Ang aking esophagus pagod.
<laughs> Busy daw ang kanyang ano ngayon, esophagus. Oo. Okay, sige, pag sinabi kong Diwata Pares, timer starts now, saka ka pa lang papasok. Timer ready? Ready! Diwata Pares, timer starts now!
Diwata Pares.
Ilan? ten point eight three. Congratulations, we have a winner! Congratulations kay Kuya.
Maraming salamat sa kay Boss Eugene sa Ship Family, Madam Diwata at sa
O, ibigay mo ng fifty pesos na prize. Di ba sabi ko fifty lang? Ah, bigay mo ng fifty. Ayan, maraming salamat. <laughs> Hindi, five thousand sinabi natin, di ba? So, congratulations dahil nanalo ka ng five thousand. Congratulations! Ayan, ngayon naman, marami pa tayong